Today's advice, pilitin mong umangat hanggang sa araw na mangamusta silang lahat. Well, totoo yan. Sabi nga nila, kung gusto mong makita o makilala yung tunay sa paligid mo, magnegosyo ka. O kaya naman, gawin mo yung hilig mo. And trust me, mabibilang mo sila. Sabi nga ng iba, mas marami ang makakasama mo sa araw ng tagumpay kumpara sa mga panahon na matumal at mga kahapon na malumbay. Welcome sa mundo na bawal kang umasenso sa buhay, may magagalit. Pero seryoso, hindi ko to sinasabi para mang-brag ng iba. It's just a fact na hindi lahat magugustuhan ka. Hindi lahat bibilib. Hindi lahat papalakpak. Hindi lahat makikinig. At hindi lahat makikisimpatya. Dahil parte ng paglalakbay ang may madaanan kang lubak. May ilan na makikisabay at meron din naman na makikisakay. May ilan na sa paraan ng pagkaway ang suportang kayang ibigay. Ngunit asahan mo, kalakip nito ang ilang mga sumusubaybay na tanging pagbagsak mo ang kanilang hinihintay. Kaya ikaw, palagi mong galingan. Huwag kang magpa-apekto sa kung anong sinasabi o opinion ng ilan. Magtiwala ka lang sa sarili mong kakayahan at magpatuloy sa buhay bilang isang palaban. Isang tao na matatag, positibo, at palaging handang pumalag sa kung anumang mga pagsubok ang ibibigay ni God. Kasi kung di uubra ang mga plano mo, asahan mo na, mas maganda yung plano niya.